Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi nga daw po magre-relax ang Denver Nuggets sa kanilang serye laban sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha agad ng San Antonio Spurs kay D'Angelo Russell. Bago pa man nga po mga katrops mag-umpisa ang Game 1 ng second round series sa pagitan ng Denver Nuggets at Minnesota Timberwolves, ay sinimulan na nga po na magkabilang kupunan ang kanilang team practice para sa kanilang magiging bakbakan. At kasabay nga po ng ginawang practice ng ating defending champion sa Denver Nuggets, ay sinabi na rin naman nga po ng kanilang head coach na si Mike Malone na ibang-iba nga daw po ang Minnesota Timberwolves kumpara sa kanilang nakatapat na Los Angeles Lakers. Alam nga po niya na meron nga po itong napakaraming malalaki at malalakas na manlalaro sa kanilang lineup, especially pagdating sa frontcourt. Bukod rin nga po dyan ay ang Wolves na rin naman nga pong itinuturing na best defensive team sa NBA at base nga po sa kanilang scouting report, tunay nga po talaga na napaka-consistent ng Minnesota pagdating sa depensa sa perimeter man yan o ilalim ng basket. Kaya hindi nga po talaga sila pwedeng magpakampante sa kanilang mga susunod na game. Gayong isang pagkakamali lamang nga po nila dito ay maaari nga po silang tambakan at talunin agad ng Wolves. Ibig sabihin, kailangan na nga po nila ditong ilabas ang iba pa nilang mga baraha na hindi pa nga po nila nagamit sa kanilang series sa first round. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha agad ng San Antonio Spurs kay D'Angelo Russell. Mismong si D'Angelo Russell na nga po mga katrops ang nagsabi sa harap ng media na simula pa lamang nga po nang pumirma siya sa Lakers ng kontrata last off-season ay alam na nga po niya kung anong mangyayari sa kanya ngayon, pero gagamitin pa rin nga po niya ito bilang oportunidad upang makakuha ng mas malaking kontrata sa lalong madaling panahon. Ibig sabihin, sigurado na nga po natatanggihan na nga po nito ang kanyang player option sa Lakers at magiging isang ganap na unrestricted free agent. Alam na rin naman nga po ni D'Angelo Russell na plano ng Lakers na gumawa ng bagong Big 3 next season na hindi siya kasama, kaya oras na nga po para lumipat siya ng ibang team na makapagbibigay sa kanya ng mas malaking oportunidad. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, kabilang nga po sa mga teams na merong interes sa pagkuha at pagbibigay sa kanya ng kontrata sa darating na off-season ay ang San Antonio Spurs, na nangangailangan na rin naman nga po ngayon ng kagaya niya na isang point guard na maaari nga po makatandem ng kanilang batang superstar na si Victor Wembanyama upang sa ganon ay maging isa na nga po silang ganap na contender sa susunod na season. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.